Ngayon ang isang icebox ko guys ha. Dalawa yung icebox kong ano, dala. Baka sakali mapuno ko yung dalawang <laughs> icebox kahapon kasi napuno ko, sobra-sobra pa yung nakuha ko. Ayan yung icebox kong isa oh. Tapos nakapagpaputok na ako. Nakakuha na ako ng dalawa. Yan oh, maya-maya dalawa. Tapos nandito yung mga maya-maya. Napakarami nila nakita ko. Halos mula dun sa sagingan dun, marami. Tapos dito. Dito ko lang halos napuno si Joel Punay. Nagpapaputok na dun. Ako huminto muna, nakakahiya sa mga may bahay dito. May bahay kasi dito guys dyan. Kaya hindi muna ako nagpapaputok. Tapos may bahay din sa kabilang ilog na yan. Kaya silent muna tayo. Makakakuha naman tayo hanggang mamaya dito sigurado. Di ba mapuno ko man yung icebox ko, hindi. Okay lang, importante may nakuha tayo. Yan, tutuloy ko mamayang yung pagbibidyo ko. Tapos, shoutout sa mga kaibigan ko, sa lahat ng mga followers ko, sa mga mahal ko sa buhay, shoutout po. At sana makahuli po ako ngayon ng marami para mabigyan natin yung mga humihingi mga isda. Yan, tutuloy ko mamayang konti guys. Puputok ako ha. Tingnan nyo. Hi, good morning Boss Kulot, Idol! Good morning! Oh, yan. Nakita nyo ba si idol ko, si Boss Kulot? Oh, tapos yung kaibigan niya lagi kasama niya, ayan.
Kandungango kamo.
Kandungango na. <laughs> Dahil matangkad at ano siya.
Lugi tayo dito eh.
Pero panalo ka lagi sa ano mo? Sa <laughs> scaffolding.
Ini yung kakalingwan ng tower na eh.
Wala na, kaliguan. Oh, nandyan si Joel, nandyan kanina pa putok ng putok. Oh, sige, sige. <laughs> Wow, wow. Yan, nakatama tayo guys. Nakita natin yung idol natin si Boss Kulot. Ito, mabigat-bigat to, malaki-laki to. Oh, sumabit na naman. Oh, malaki nga siya. Yan oh. Nagtataka lang ako, madilaw-dilaw yung isda ngayon. Ayan oh. Yan oh guys, ang laki niya. Oh. Kulang sila ng ano, oxygen. May sumama pang free plastic, di ba? Oh. Ang bigat nito, mahigit 1 kilo to. Oh. Oh, dito ulit tayo. Makakarami tayo dito guys. Si Boss Kudo, si Kuya Sawal, oh. Si Tatang Boy.
Kailan ka na?
May karakal do rin eh, di sa...
Marami ka na naman?
Wow.
Mabubuhat mo ba?
<laughs> Oh, ayan guys, dito lang kami. Ayan na nga po ni Kuya Joel, pambato natin. Mga guys, tingnan nyo yung nakabangka, katabi lang niya yung mga isdang marami doon. Oh.
Pwede na yan pampalon-palon.
Oh, <laughs> pwede kahit palo-paloy, di ba? Katabi lang niya yung mga isda. Oh. Gusto pang isabit doon sa kahoy itong ano na to, maya-maya. Oh, sinabit pa nga sa kahoy, ano ba yan?
Oh. Mahirap makawala pa tong nahuli namin. Oh. Yun, ayangat ko. Ano ba yan? Sinasabit niya. Hawakan mo to. Susungkitin ko. Hawakan mo ganon. Yan, susungkitin ko guys. Saan yung tali? Baka mahulog, sayang. Oh. Panungkit lang sa kalamang ang pambato namin. Kasama ko yung apo ni Kuya Joel, siyempre. Oh. May sungkit pa, oh. Yan. Ba, nasan ba yon? Ano ba yan? Ba't puro may, ayun, nakuha din namin. Pambato ang apo ni Kuya Joel, oh. Tingnan nyo, oh. Laging kasama ko si apo ni Kuya Joel, yan, oh. Kita niya. <laughs> Diba? Ayos. O, tutuloy natin. Tingnan nyo naman si Kuya Minik, kahit hindi magsalita, bakulaw na maya-maya. Ha? Panalong panalo na naman si Kuya Minik. Tingnan nyo yung pwesto niya, oh. Tapos ito yung nahuli niya, oh. Puro common. Oh, namimili lang si Kuya Minik. Oh, gagawin muna ako dito.
Oo, sa ilalim ng kawayan.
Oh, sa ilalim ng kawayan muna daw. Kanina.
Nahuli ka niya ta kanina?
Grabe, ang daming nahuli ni Kuya Joel, oh. Panalo na naman yung araw niya. Tapos ito yung icebox. Buksan mo itong icebox natin para makita. Oh. Ay, may pla-pla, oh. Saan ka pa, oh?
Ayan, video, dali. Yung video, ililin niya dito.
Punong-puno. Oh. Ang dami. Oh.
Tamang uli namin.
Ang daming huli.
Kasi,
Kuya Joel lang sa kalam. Oh, ayan si Kuya Joel, oh. Oh, itutuloy natin yung video, guys. Ayun nyo nga po ni Kuya Joel, ang idol natin. Magaling na rin yan. Oh, itutuloy natin. Wait lang.